Hi, Elvis!
Hello?
Nandyan ba si Aston? Magsasorry sana ako eh.
Nako ma'am, umalis lang sandali. May pinuntahan po.
Hindi tayo mag-usap. Oh, matagal pa ba siya?
Maricar, pwede ba tayo mag-usap?
Hindi ko po alam, ma'am eh.
Can I just wait in his office?
Sige po, dala.
Maricar, please. Hindi ko naman sinasadya eh.
Anong hindi mo sinasadya? Napa-inlove sa'yo si Aston? O yung pagloloko na ginawa mo sa akin, ha? All along, alam mo naman ako yung ex niya, di ba? Hindi ko alam na ikaw palang bago niyang mahal. Magaling ka rin, no? Magaling ka man loko.
Anong sinasabi mo? Maricar, hindi kita niloloko.
Tama na nga yung paawa effect mo. You...
Maricar! Anong ginagawa mo? Pagkatapos mong saktan si Aston, ha, babalik-balik ka dito, nakala mo kung sino ka? Huwag mong sasaktan ng kahit sino sa amin, lalo-lalo na si Isay. Kung hindi, hindi ka na makakaapak dito.
Mali na. Niloko ako ng babaeng to. Tapos siya pa yung kakampihan mo? I don't believe this.
Umalis ka na! Umalis ka na! Ha? Huwag mo na hintayin si Aston na magpalayas sa'yo.
Fine. But let me tell you this. Pag nagkabalikan kami ni Aston, ewan ko na lang kung saan ka pupulutin, Isay. Dahil ikaw ang hindi makakatapak dito. Ha? See.
Mama Lena, bakit ganun? Pakiramdam ko ako pa yung masama.
Hayaan mo na siya, Isay. Tignan mo nga yung babaeng yun, kay ganda-ganda. Kay pangit naman ang ugali. Mabait ka, kaya na-inlove sa'yo si Aston. Tahan na. Tahan na.